Hi guys! Good morning! Ayun, ngayong araw naman, nagki-crave ako ng pansit canton. So, magluluto ako ng pansit canton ngayon. Ayan, sa simula, pinagpa-fry ko muna yung, yung chicken, yung hotdog, kasi yun lang masahog ko. At saka yung pansit canton natin na galing Pinas. Gustong gusto ni Rina yun. So, harinawa ngayong luto ko ay masasatisfy na siya. Kaya ayan, pinagpa-fry ko muna, stir fry ba yung tawag doon? Ng yung hotdog, yung gulay ko, at saka yung uh, chicken. Para maiba ang lasa. Mas iba daw ang lasa pag na stir fry muna ang mga dapat isahog. So ayan, kaya yan, ini-stir fry ko na.
Guys, gusto ko kasi siyang maging, yung ipa-fry ko muna konti para mas masarap ang result niya sa pansit. Tulad ng ginawa ko dito sa hotdog, sinry ko. And also, it, yun din ang gagawin ko mamaya sa mga gulay, sa repolyo at saka sa cabbage. Yun lang, wala kasi kaming beans. So yun na, hanggang ngayon hindi pa rin kami nakapamalengke. Kaya kung ano na lang ang meron dito, yun na lang ang lulutuin ko. Eh, nagkikrave ako ng pansit. Kaya, eto, magluluto ako dahil ganun tayo eh. Kahit, diba sabi ko, walang bawal ang magkasakit sa O F W. Magkasakit ka man, bawal din <laughs> sa pagtrabaho. <laughs> Kaya yan, kaya yan guys, abangan ninyo mamaya kung magust-, kung masarap yung lasa niya at kung magustuhan na ni Rina ngayon yung luto ko. Luto ng may sakit. Tama na siguro ito guys. Parang wala akong tiyaga. Gusto ko pa sanang medyo papulahin pero parang wala na akong tiyaga. Pwede na ito, di ba? So, isusunod ko na yung gulay. Alam mo, first time kong ginawa itong pinagpa-fry ko muna yung mga sahog ng aking pansit. Try ko, baka maiba ang lasa at baka masarap ang kain namin mamaya. Oh, napang-fry ko na lahat. Ano ang tawag doon? Stir fry. Ayan. Yan lang ang sahog ng aking pansit canton. Pero gusto ko this time yung medyo may sabaw. Parang gusto ko lang na may sabaw siya, hindi yung tuyo. So, tingnan natin mamaya kung mara-, mararamdaman ni Rina na lahat finry ko. Kasi ayaw noon ng maraming mantika. Pero no choice yun. Ang nagkikrave ako sa ganun eh. Tingnan natin mamaya. Ito ko guys. And I think na-achieve ko yung lasa na gusto ko. So, thank you so much. At saka mamaya tingnan natin kung magustuhan ni Rina. Pero ako, kontentong-kontento na ako dito sa luto ko. Unlike kahapon, Diyos ko. Pero wala ka, akong magawa kahapon. Kinain lang na, kinain ko lang kasi wala akong makain, diba? Pero ito ngayon, I'm sure busog na busog na busog ako nito. So, thank you guys for watching. <laughs> How's the pansit?
Very good.
Very good. You like it, na? Uh, ayan, achieved.
I like the אטריות.
Ken, gustong-gusto niya yung eh, dali lang, saglit lang.
Gustong-gusto niya yung ano, yung kanto natin. Ayan. Enjoy!
Iris, come to eat.